Yan. Welcome back guys, no? Ayan. O, mag-ano lang tayo. Nagre-ready lang tayo. So, subukan natin mamingwit ng palaka kasi nga gawa ng nag-uulan-ulan, no? So, may mga tubig na yung mga maliliit na sapa-sapa tsaka mga abandonadong pispan. So, ito, nagbobota lang tayo. <clears throat> Nagbobota tayo. Ah, nakikita nyo may plastic. <laughs> Gawa nga ng luma na yung mga bota natin. Magdadalawang taon na to kaya may butas na. Nakamedyas tayo. Saka binalot natin ng plastic. Ayan, magpiprepare lang tayo ng gagawa tayo ng pamingwit. Ito, pasensya na ulit, no? Mamaya ko na susuotin tong damit. Gawa ng ayaw ko lang ah, laging nakasuot yung damit natin kasi nangangati yung likod natin. Mamaya na tayo magdadamit pag susuong na tayo doon. Ah, si Mami B, maghukay na daw ng bulate. <laughs> Ah, tapos na. So, ito yung mga kinuha nating stick. Yan, mga, ito yung kawayan. Ayun, no? Sa likod ng maling. Ay, maling. So, gagamit tayo ng nylon. Ayan. So, last year pa to, ang binili ni Mami B. So, seasonal siya na itong tagulan natin ginagamit. So, ayan. Ito yung mga bulate natin. Gagawin natin pain. So, lalagyan lang natin ng tali muna yung ano natin. Yung stick natin. Ayan. Medyo nabuhol-buhol na yung tali natin, guys. Gawa ng madulas na itong nylon na tatanggal siya sa mismong lalagyanan niya. Ayusin muna natin to guys na balikan ko na lang kay mamaya. Kita ko lang sa inyo guys paano ako maglagay ng tali sa ano natin. So, sukatin ko muna pala. So ayan, ganito lang ako maglagay ng tali guys sa ano natin, pamingwit. Tapos i-shoot lang natin dito ang pinaka dulo. Ayan. Tapos hilain natin to. Ito, ayun. So kahit anong gawin ng palaka dyan, hindi na makakawala dyan. Ay, hindi na matatanggal. Ayan, ewan ko lang guys kung nakita nyo, no. So ayan, okay na to yung kay Mami B. O, Mami B, lagyan mo na ng bulate yung sayo. Ayan, sarap, yummy. Mm. So, habang naglalagay ng bulate si Mami B, gagawin natin yung sa atin. So ayan, habang naglalagay ng bulate si Mami B, gagawin natin yung sa atin. Lalagyan natin ng tali. Takas na. Parang kulang yung bulate natin.
Ito guys, ganito lang maglagay ng bulate. Ayan, kukuha kami ng ganitong yung sa tangkay ng bulaklak ng paragis. Ayan, tapos tutuhog natin. So, pangit pa yung mga bulate natin ngayon, no? Hindi katulad ng dati. So, tsatsagain muna natin to. Ayan. Gaganyan ng ganito lang maglagay. Ayun. O, diba? Para isaw lang. O, tapos, hilain hanggang doon, papunta sa tali. Ayan. So, pupunuin lang natin to. Mapasintabi sa mga kumakain po dyan, no? So, pinapakita lang po namin paano maglagay ng bulate sa pain ng palaka. Ayan. Inubos mo.
Hmm, kunti nga lang.
Kulang pa sa atin.
Wala ko na, wala ko.
Mas magandang ilagay po yung kung ganitong klaseng bulate, yung matataba. Yung talagang mataba, parang spaghetti mataba. Pero sa mga ibang lugar naman, ang ginagamit nilang bulate yung baluktot. So dito sa amin, madalang kasi yung bulate na baluktot. Karamihan ganito. So kaya ganitong ginagawa natin, ay ginagamit natin. Ang pangit lang dito, mabilis maubos. Ang ginagawa namin, dinadamihan namin. Ang advantage naman nito, pag talagang naglagay ka ng marami nito, yung talagang malaki siya. Minsan kasi nakakabingwit kami ng higat. So kapag malaki yung ganito mo, marami siyang bulate, pag kinain ng higat, ayun, nababara sa pinakalalamunan nila, so hindi sila makakaalis. Hindi sila basta-basta makakawala, kaya mahuhuli natin. Pero kapag yung mga baluktot na bulate, dahil maliliit lang yung mga baluktot na bulate, yun, nakakawala yung mga higat. Ayan, hindi na namin tinatanggalan ng lupa, no? Gawa ng pampataba din yung lupa dito sa bulate. Pero kung yung baluktot gagamitin, mas maganda tanggalin yung pinakalupa para masinsin, matibay siya nun. Malalakas pa yata yung ulan. Hindi pa yata tayo makakapamingwit. So ganito po yung buhay natin sa probinsya, no, mga idol. So kahit anong weather pa yan, kailangan nating mabuhay. So pag tag-ulan, yan, sinasamantala natin magtanim, saka mamingwit ng palaka.
Hindi na lalaki na lang.
Patayin muna natin yung video guys. So bubuin lang namin to, tapos itatali lang natin ng ganyan. Ayan, so pupunayin lang natin to. Gawa ng umulan na naman, nababasa yung cellphone natin. Ito guys, lalakad pa tayo. Ayan, so ito yung bulate natin. <laughs> Ayan. So, tandem kami ngayon ni Mami B. So, samahan nyo kami guys. So, sana makakuha tayo kahit ilang piraso lang. Nang may pangulam tayo mamayang gabi. So, ayan, umuulan-ulan pa rin.
Ah, tandem natin si Mami B. Ayan, ang legend sa mga taga-bingwit ng higad at mga palaka. Ayan. Si Mami B. Dito tayo sa pinagkumpayan natin kanina. Dito tayo dadaan. So pupunta tayo doon sa dulo, sa bakanting pispan doon. So yun, wala namang isda yun. Matagal nang di ginagamit. So nagkakaisda man doon yung mga singaw na lang siguro. Minsan may mga maliliit na dalag dito. Kalimitan, uh, maliliit na gurami, yung parang danggit, parang ganyan, basta maliliit. Tapos kung minsan naman nakakatiyempo tayong makabingwit doon ng higad. Yan, so yan, swerte yan lang. Minsan naman wala. Minsan bokya tayo. Pero tuloy-tuloy lang tayo para may pang-ulam tayo. Yan, buti pa kambing, walang problema. Basta may damo, buhay siya. <laughs> Nandito tayo, samahan nyo kami guys. Sana wag lumakas ang ulan, kundi kawawa yung cellphone natin. <laughs> Bagay, may bag naman pala si Mami B. Pag lumakas ang ulan, yun nga lang, di tayo makakapag-video pag lumakas ang ulan. Nandito tayo sa gubat ng mga damo. Ito, may, ay, tumaas na yung tubig. O, kadadaan lang namin kanina dito. Kunti pa lang yung tubig ngayon. Mataas na. May butas pa naman yung bota natin, kaya nagbalot tayo ng plastic sa paa kanina. Nandito tayo, samahan nyo kami. Adventure! Sana makahuli tayo kahit ilan lang. Kahit anim na piraso lang. Kahit tig-isa-isa lang kami kasi apat yung mga bata, tapos kami dalawa ni Mami B. Yan. Kahit anim na piraso lang, masaya na tayo. Ngayon kung sosobra, di mas maigi. Yan, dito tayo, tataas ng damo. So, rin ako curious ako dito guys. Ito, ito ba yung napier? Comment naman kayo dyan guys. Oh. Ang tagal ko nang nakikita sa YouTube at saka sa Facebook yung mga napier na yan. Gawa ng napakaraming kahalin tulad ng napier na yan na damo. Hindi ko matukoy kung alin ba talaga sila. Ayan, oh. Para silang mga payat na tubo. Ang dami dito. So, pag ano, dito rin tayo nangungumpay. Ay, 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 ay. Lalakas ng ulan. Babalikan na lang namin kay mamaya guys pag medyo umano yung ulan, nababasa yung cellphone natin. Mamaya ulit guys. Ito guys, umuulan pa rin. Ah, doon tayo galing na, nandito na tayo sa kabilang kalsada. So, dito tayo pupunta. Dito sa bukid ng kinakab kinakapatid natin. Yan, kay Kuya Bet. Kanina umaga, sumilip na ako dito. Gawa nga nang nagpaalam tayo. Ayun, dinatnan natin siya kanina. Ah, sabi ko, mamimingwit ako ng palaka. Wala na yata siya. Wala na, umuulan na kasi malakas eh. Ang daming ano dito guys, oh, abandonadong bahay. Sayang, <laughs> may mga bahay, wala namang nakatira. Ayan, may mga saging. So, dyan tayo pupunta sa masaging na yun. Oh. Dito na lang tayo, ma. Nasa-shortcut tayo dito. Nung nakaraang taon, dito rin kami madalas mamingwit. So, uh, may, lagi tayong may katandem nga. Sila Wesley, yun, masisipag na magkapatid. Ayan. Buong season ng tagulan, wala kaming ginawa kundi... Saan ba ako dumaan kanina? Ay, dito pala.
Ayan, ito yung dinaanan ko kanina. Ito ako dumaan kanina. Ayan. Ayan, dito tayo. Ako, umuulan. Di yata tayo makakapag-video guys. Wala na si Kuya Bet. Bagay, ano na siguro, nagtanghalian na siguro yun. So, wag lang tayong maingay, mabubulabog yung mga palaka. So, ay ito pala ito. So, dahan-dahan lang tayo. Ayan, dito. Dito tayo pupwesto guys. Ayan. Umuulan. Ayan, dito tayo. Ayan, dito kami nakakarami ng palaka dati guys. Ayan, papahinga lang kami konti. Ito guys na diskarte tips. <laughs> Ayan, napapanood kasi natin sa YouTube. So, titignan natin ngayon kung uubra ba, kung legit na gumagamit sila ng technique. So, gagayahin natin guys. So, ito nga pala, no, nabili ko sa Shopee to, no, talagang piso deal. So, hindi ko <laughs> hindi ko inaasahan to pala yung mga peso deal, no? So, binili natin to piso. Kaso, ang kailangan doon pag para ma-avail mo to, so kailangan meron kang bibili na item. So, pili ko mag-browse ka ng gusto mo doon, uh, para ngayon maisabay mo to. So, piso lang ang bayad. So, nag-blurred yung video natin guys, no, kasi gawa ng umuulan. So, pumapatak dito sa camera natin yung ano. So, nag-record na ako ng huni ng palaka. So, yan. So, gagamitin natin to guys. Tingnan natin. So, lumakas ang ulan, no? Mamaya ulit guys.
Ayaw na kundi.
So, ayun nga, no, first attempt natin, bopol, bokya, <laughs> hindi natin nasa lo. So, gawa nga ng nakalas pala yung, ano natin, yung bulate natin, ayun, nakita nyo dumiretso. <laughs> Wow, mali tayo. So, dito sa video nga pala na to, guys, ayan, so hindi na tayo nakapag-video ng mamingwit. Yung mga nabingwit natin, hindi na natin nabidyohan. Gawa nga ng lumakas ang todo yung ulan, no? So, kaya kahit gustong-gusto natin mag-video, hindi talaga natin mabidyo. Ayaw naman natin isubo yung cellphone natin uh, sa ulan, baka lalong masira. So gawa nga ng <laughs> tinatyaga nga lang natin tong cellphone natin para magamit natin sa pagbablog. Dito nga pala, yan, namimingwit, no? So yung mga palaka dito halos uh, uh, mahirap, ma mailap sila. Mailap yung ano nila, mabingwit mo man agad bumibitaw yung mga uh, palaka sa bulate. Gawa nga ng konti yung bulate natin. So dapat talaga ay, uh, bulto yung bulate natin para pagka uh, nilunok nila is talagang babara sa lalamunan nila. At, at ito nga dito, uh, lumakas na yung ulan. So ikakat na lang natin muna yung video kasi nga, uh, yun nga, malakas ang ulan. So guys, di tayo nakapag-video ng ano, mga mingwit ng palaka. Gawa ng umulan nga. Mababasa yung cellphone natin. Ang uh, ginawa natin, yun, nagpatila na lang tayo ng ulan. Pero nakakuha naman tayo guys. So nakatatlo ako. Nakatatlo si Mami B. So anim. <laughs> So sakto. Sakto-sakto yung bilang natin. Anim na piraso o anim kami katao. O di tigil sa isa, pwede na yun. Sasabaw na lang natin yun. Kaya pala, pauwi kami. Ito, naka... Nadaanan ko tong ano. Alalapad ng dahon eh. Hindi, nakalimutan ko ng tawag dito eh. Subukan kong pakain sa kambing natin. Pero nakikita ko sa mga ano, pinapakain daw to. Nakikita ko sa Facebook, tsaka sa YouTube. Ayan. So, pauwi na tayo, no? Ayan si Mami B. Ah! Nauna sa atin si Mami B tayo kasi may dala tayong kumpay. Ayan yung kahuni niya ng palaka <laughs> hanggang pauwi, tumutunog. <laughs> Nasa bag niya. Ah. Pakita mo daw ang palaka natin. Pakita mo daw palaka. Ayun. So ayan, naka, naka bingwit din tayo. Ayan, madalang gawa nga ng umuulan-ulan. Hindi tayo nakapag-video guys na habang namimingwit, gawa ng tiyempo-tiyempo lang yung pangbingwit natin. Umuulan, di natin malabas yung cellphone, baka madisgrasya pa. Ayan, pauwi na tayo. So pasensya na, no? Di namin napakita sa inyo yung pamimingwit. Masaya sana yun, pero next time mga lods, mga susunod na araw. So sana makabidyo tayo ng maayos yung hindi umuulan. Tsaka isasama siguro natin si ano, mahilig din naman sumama si Dangdang. Kaso nga hindi talaga namin sinama kasi gawa ng sinubukan nga lang natin kung may mabibingwit tayo. Tsaka medyo umaambon kanina, hindi na namin sinama. Pero sa susunod, yan, susunod na araw pag uh, maganda yung panahon, sama natin para may taga-video tayong maayos, makita nyo ng actual yung pamimingwit natin. Guys, haba na nilalakad natin. Ay, ang bilis maglakad ni Mami B. Ah, ayan, nandito na tayo sa likod ng bahay. Ayan mga kambing. So, bibigay pala natin to. Yung dala-dala natin kung kakainin nila. Lagay ko naman kakainin nila. So maghapon nga hindi nakalabas ang mga kambing natin, no? Ayun lang guys, buksan ko lang. Tingnan nyo guys. Ah, gusto gusto niya, so sumasalubong talaga si Narda. Hello Borgo. Ah, dito na lang natin lagay. Yan. Yan, yan. Yan, yan, dito. Yan, kain. Ah, kain dito, dito, kain, kain Narda. Ayun, kain. O, diba? Dual purpose. Naka pamingwit na tayo. Ayan, nakapangumpay pa tayo. So ito guys, ha, kailangan talaga natin ma-improve yung ano natin. Ito, pinaglalagay ko na lang to kanina. Madalian na lang. Para lang makakain sila. Kailangan natin ma-improve yung ano natin. Gawa ng ngayon nga, kawawa sila. Ayan. Ayan. Ayan, si Colette. Wala, bawal lumabas Colette. Bukas na, pag gumanda na yung panahon. At ito nga ang biyaya ng bukid, ng tag-ulan. Ayan, dito nga sa bukid, no? Kung minsan talaga nakakalibre tayo ng ating pang-ulam. Bukod sa gulay, pag tag-ulan nakakapagtanim tayo dahil nakakamenos tayo ng pagdidilig. So, hindi madidehydrate yung mga halaman natin. At ito naman, may mga biyaya din, no, ng mga palaka. So, sa mga mahilig kumain ng palaka dyan, ayan, shout out po sa inyong lahat. So, ipiprito nga lang ito ni Mami B, no, para mabilisan lang at meron na tayong pang-ulam. So, gustong gusto ito ng mga anak natin, no, yung mga anak ko. Uh, sa mga hindi po kumakain nito, ayan, sa gusto, baka gusto niyo maka-experience. Ayan, masarap po, no? Parang talagang manok na manok lang po talaga yung lasa. So, nilagyan nga lang po dyan ng crispy fry. Tapos, i-deep fry na po natin, no? Ayan, so masarap na ulam po ito. Ayan, solve-solve na naman po tayo ngayong araw na ito. So, nakamenos tayo ng gastusin. Ito po ang maganda dito sa buhay probinsya. Ayan, at niluluto na nga po ni Mami B. So, sabik na sabik na po ako dito, no? Takam na takam na ako dito. So, ang diskarte palang ginawa dito ni Mami B. Ayan, so iniwalay po yung hita. Ayan. Kasi mga bata, gustong gusto nila yan yung hita. Parang chicken joy daw na maliit.
Ayan, so ayan, hindi nga tayo masyadong pinalad sa pamimingwit, no? So may order pa nga sa atin na palaka sana. Ayan, kung makarami tayo. So uh, yung iba po kasi dito binibili sa amin per kilo yung palaka. So dito dahil konti lang po yung nakuha natin at inalat-alat tayo, nag-uulan-ulan, halos di tayo naka-video. Sayang yung ano, yung opportunity na makapag-video sana, no? Uh, pero gaya po ng sabi ko sa mga nauna kanina habang namimingwit kami, ayan, paulan-ulan po at talagang chinempuhan na lang namin paghihina, doon kami namimingwit para may makuha po tayo. At uh, ito nga po, pinalad tayo, no? Uh, thank you pa rin po tayo sa blessing ng Panginoon. So kahit ganito, meron tayong ulam for today. At ayan na nga po, ayan, nagbo-brown na po yung ating mga paa ng palaka. Ayan, no? <laughs> Ang bango-bango talagang sa amoy pa lang, talagang parang chicken joy na chicken joy na. Libre naman tayo ng ulam. Ayan nga po yung iba, no? Sinabawan ni Missus Ayan yung mga parting ano yan, katawan. So karamihan ng pinirito ni Mami B yung mga parting legs. Tapos yung katawan tinadtad niya, isinahog po yan. So yung gulay na yan, no, galing din po dito sa bakuran natin. Yan, patola, tsaka talbos ng kamote. Ayan, sinabaw na ni Commander. Ayan, kain na po tayo. Bye-bye!